lagyan ada ah uh, uh. oh oh uh. lag lagi kau jan lag lagi jan oh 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 lo oh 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 <laughs> <laughs> hindi baka babaan, lo no? takut malag <laughs> ala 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 oh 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 inaabot yung una no <laughs>

Gawa na siya na paruan. Makababa. Laglag ikaw. Huh? Ha? Ha? Oh? Ha? Oh, ha? Dito. Ha? <laughs> <laughs> uh, ano, <"Wag!" laughs> ganyan ikaw magpati ka. Ala, ala, ala. Ala, ala, ala. <noise> <hesitation> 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 oh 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 <hesitation> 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 na <hesitation> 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 na <hesitation> <hesitation> na <hesitation> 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 Sige, go, <hesitation> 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 Oh, <hesitation> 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 oh, kapila. oh <laughs> good dyan. Very good na. Hmm. Saan ka pupunta? O, oh, pa-bye-bye. Ang pa-bye-bye. <laughs> ang pa-bye-bye. Hmm, big yung pa-bye-bye ko. Ha? Huh? Hmm? Yung pa-bye-bye ko. Ada, gusto mo pa-bye-bye? Mainit ang panahon. Ah, pamay pai. Oh, pamay yan ang ni Ada. Pamay pai, Takot ikaw sa pamay pie? Bago ka takot sa pamay pie? Ha? nga pupunta? ka naman. Hmm. Garalan mo naman ngayon ang akyat. Ago ginoong. Oo, oo, oh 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 oh. oh, oh, oh. oh. Hmm. Yan, Bababa -ba -ba akyat, bababa -ba -ba akyat Bababa -ba -ba akyat, bababa -ba -ba akyat Bababa -ba -ba akyat Chida Ayan, ada. Kunin ko yung pamaypay para hindi ka gumawi dito. É, yeah, é. Yeah.

Oh. We don't. We don't stop. oh, I wonder what Open close open close open close open. open.

Pica-boo. Pica-boo. Fica cal Fica boa Ah, é picachu. ó oh. Inicachu. Picachu.

natin yung ver ni Adam. Ito mo na bakit Ayos mo yung DJ. Naglalaroan na naman niya playan di masuk playan yang batang itu wala oh, oh, nah. ah, ah, no Ini yang jadi sabi, ayun o, yung bulo. Kasi ayun mong patali ng punok. Bahala ka sa buhay mo dyan. Ayun yung bulo. ko ano? yung ano bulo. Ha? Huh? Oo. Oh. Ah, ada. Ayun yung bulo. Ah, paligid na naman yung mga unan, Kajimar batang nakulit. Oh! Untog na naman! Untog na naman ikaw! lagi raisi na yung kabila yung kabila naman kay Jimar. War. Tulugin muna natin 'to. Tarun na kuno ng kape kapeo oh, pa di mas. Salamat sigurong 1 second. I so, sabi ano kasi, kasi namin sa kung si Ida sa mix. Tapos, kinabukasan nila, kapi-kapi na. kapi

hatcing agak ada Uy, hacin, hacin, ada ya ada inicing ada naman, tapos tapos yung gawa. Ayan, tapos na. Tapos Tapos na. tuk yung tugtog yan. Yung tugtog yan. Yung tago pa ng tugtog. Tugtog na tuk tugtog. na. da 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 tuk na tugtog na. Ayan, nag-adjim.

Bye -bye, bye bye, bye bye, bye bye, plankies, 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 clap your hands, clap your hands, yay! Give me food, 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 yay! Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, plankies, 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 wow, wow, clap your hands, clap your hands, yay! Yeah. Mas open, mas open, Let's open. Let's open, give me food, Jesus, give me food. Mm -hmm. mm -hmm. yang beautiful naman, yun natin,